Lunes ng gabi ay nag-drop na ang oxygen level ni Dylan, nilagnat at kinaumagahan ay nag-seizure. Kaya itinakbo na namin siya agad sa hospital.
Ah, dito kami ngayon sa P C M C. Dala namin si Dylan kaninang umaga sa E R. So, buti na lang may natawagan agad kami na ambulansya. Nag-seizure siya. Ah, fever. Tapos mataas ang heartbeat at low oxygen na drop. Very alarming kasi after a year, nag-seizure ulit siya kaya kinabahan kami. Tinakbo namin sa E R. And then may mga lab test na pinagawa. Ngayon, nag-aantay na lang kami ng disposition ng mga doktor niya. Nag-laboratory si Dylan, nag-C B C siya, kinuhanan ng dugo at saka x-ray. Buti na lang naka-fever lane kami kaya naka-urgent care or naka-lunch. Kaya nakuha agad namin yung result ng C B C niya at lumabas nga na may infection siya. Tapos yung x-ray result naman, ah, after three days pang makukuha. So, antayin na lang namin.
Sa mga puntong yan ay ongoing x-ray na si Dylan at kasama niya ang kanyang daddy sa loob. May one hour pa o mahigit bago makuha ang result kaya nag-antay muna kami sa labas. Buti na lang naka-fever lane kami or naka-rush kaya nakuha namin agad.
Di na ma-admit si Dylan kasi yung seizure niya, ang cause pala nun ay sa fever niya. Tapos yung fever ay nanggagaling doon sa infection. Since si Dylan ay may history ng pneumonia severe, kaya siya nagkalagnat. At saka yung lagnat, yun yung dahilan ng seizures niya. Bale, walang ano, walang dahilan ng all about neurological. Kaya baka pauwiin na kami. Inaantay na lang namin yung ibibigay na prescription ng doktor. Magtataas daw ng dosage ng isa sa mga maintenance ng seizure meds ni Dylan. Dahil em- emergency nga at uh, umalis kami ng bahay kanina, nagmamadali na kami kasi andyan na yung ambulansya. Dala lang namin gamit ay kung ano lang talaga suot ni Dylan. Tsaka hindi na kami nagdala ng mga pagkain niya or bote or milk kasi once kasi na-admit, hindi na pwedeng papakainin ang pasyente kasi may ano na, may dextrose. Doon na papadaan yung pagkain. Buti na lang may dala akong Ah, panakip. Yun na lang ginawang salawal niya ngayon.
At dahil wala nga kaming gamit na dala ni Dylan ay bumili na lang kami ng mineral water sa labas at ang kanyang gatas at ginawa na lang namin ng paraan. At buti na lang dala ko itong pantakip ko at may nagamit kami para sa kanya.
Nakausap na kami ng doktor pero uuwi muna kami para masuction si Dylan. Wala kasi kami dalang suction machine. So, babalik ulit kami mamayang gabi para magpa-laboratory ulit. At dun malalaman kung nasa, ah, tamang dosage pa ba si Dylan pagdating sa mga seizure meds niya. So, kailangan kasi, ah, nakabase yung dosage ng gamot niya sa current na timbang niya. Pinapirma kami ng waiver ng doktor na katapos niya kaming kausapin ngayon at sabihan sa mga gagawin ay uwi muna kami. So pinapirma kami ng waiver para hindi na nila sagot yun. Pero babalik pa kami mamayang gabi. Bakit mamayang gabi? Kasi, ah, yun yung next na schedule ni Dylan sa pag-inom ng, ah, isa sa mga seizure meds niya. So ba one hour bago mag-inom nun ay dapat nakapag-laboratory muna.